Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong statement ni Attorney Harry Roque na dapat umano ay magkaroon ng polvoron test itong presidente ng Republika ng Pilipinas. Para sa akin po, ito ay kakaibang hamon sa isang pinuno, isang tatay, isang ama ng ating lipunan. Ang tanong, tatalima kaya itong si dayunyor sa suhestyon ni Attorney Harry Roque? Pero bago po natin basahin ang birada ni Attorney Harry Roque, meron lang po akong i-play na video at may kinalaman ho ito sa pulburon upang meron tayong basihan kung bakit meron nang nangyayaring hamunan sa pulburon test. Narito po ang videong iyan.
Totoo yan. There's a candidate who was using cocaine. And you can ask yung mga mayaman.
Yan ay pahayag ni dating Pangulong Duterte sa kasagsagan ng campaign period para sa twenty twenty-two national elections. Bagamat hindi pinangalanan, sinabi ng dating Pangulo na naghihit-hit raw ng cocaine itong kandidato sa yate at iba pang exclusive na lugar.
And sabi ng polis, bakit hindi natin hinuli? Bakit hindi mo hinuli, Presidente? Hindi mo alam ang mga mayaman. They go on a yacht, yate, or in, in the air. Doon yan sila magsupsop ng uh, ano nila.
Hinamon niya pa noon ang mga botante na kumausap ng mga alta sa lipunan. Doon raw kasi malalaman ang identity ng presidentiable na user umano ng illegal na droga.
Kung maniwala kayo, total marami mang mga mayaman matanong ninyo, tanong ninyo. Then, if you do not believe it, well, leave it that way. Basta sinabi ko, do not uh, let it not be said later on that I did not tell you.
Ilang araw bago ang May nine, twenty twenty-two elections, ay binanggit ni former Senator Nikki Coseteng sa isang panayam ang kaugnayan ni nooy presidential frontrunner Bongbong Marcos sa illegal na droga. Anya, lango umano sa droga si Marcos Junior noong kabataan nila. At ang mga taga-suporta ngayon ng Pangulo ang mga kasama niya noong high sa illegal drugs. Noong panahon ng kampanya, nauna nang tinanggi ng nooy frontrunner B B M ang issue ng illegal drugs.
Matindi ho yung video na iyan, balita ng S M N I.
Na samot-saring reaksyon na po ang lumalabas, lalo na ho kagabi, nagkaroon po tayo ng live. Ipinipli ko lang yan para meron po tayong uh, basihan sa birada ni Attorney Harry Roque. Karapatan ng bawat Pilipino, malaman ang katotohanan. Lalabas nga ba ang katotohanan? Tatalima kaya ang Malacanang? Alam niyo ho, itong statement ni dating Senador Nikki Coseteng, kahit matagal na ho ito, May five, twenty twenty-two, ay malaking issue ho ito para sa pinuno ng ating bansa at sa lahat ng maraming mga Pilipino na dapat ay malaman natin ang katotohanan. Basahin ko lang yung statement na yan. Siguro yung ibang mga Pilipino hindi alam ito eh. Pero hito, ayon po sa dating senadora, I remember Mister Marcos Junior as a candidate today. Before, he never worked. All they did was go to the disco and they were always high on drugs. And I knew them. Ito tayo ngayon. Gaano nga ba ito katotoo? Until now, ay hindi pa rin diretsahang masagot ni Dayunyor. At lalong nag-level up ho ngayon dahil itong dating spokesperson ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at isang abogado na si Attorney Harry Roque ay para sa akin, hamon ho ito kay Dayunyor. Narito po ang kanyang statement. Ayon kay Attorney Harry Roque, ang aking suhestyon, my humble suggestion, magpa-drug test si Presidente. Dahil dyan lalabas ang katotohanan kung siya ay gumagamit o gumamit ng droga. Magkakaroon niya ng residual effect. So, tingin ko, karapatan ng taumbayan yan. At syempre, yan ay para din sa kabutihan ng presidente. Nang malinaw at mapasinungalingan ang mga paratang. Ayaw ko naman na palaging pinagbibintangan na gumagamit ng droga ang aking presidente. Gusto kong malinis din ang pangalan ni Presidente at sa pamamagitan ng siyensya, drug test, yan ay mapatutunayan o mapasinungalingan. Ayon po kay Attorney Harry Roque. Nako, tumpak ho ang birada ni Attorney Harry Roque. Dahil tayo mga Pilipino, ang hirap naman ho na yung Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay may issue patungkol sa pulburon. O para matigil na ho Drug test? Live? Harap-harapan? Dapat P D E A ang kukuha ng testing na yan. Hindi naman ho siguro masama kung i-demand ng maraming Pilipino ang naturang drug test. Dahil karapatan po nating lahat malaman kung ano ang katotohanan at kung anong klaseng mga pinuno meron tayo ngayon. Mabigat ho ito na hamon. Ito lang ang pinakamalaking tanong dyan. Tatalima kaya sila? O magbingi-bingihan lamang at magbulag-bulagan at magpipipipihan sa demand ng maraming Pilipino? Nako, ano nga ba ang totoo?